Yan guys, gagawa tayo ng dulce de leche. O, diba? Leche, dulce is candy. Leche is milk. Dito natin siya gawin sa ating pressure cooker. Yan. So, kapag hindi pala na pressure cooker to, ano siya, mga 4 hours daw siyang pinakuluan. Pero kapag pressure cooker, mga 30 minutes daw. Yan. So, ito siya dito. So, kailangan nakalubog siya sa tubig. So, ilagay natin siya. Kung patayo, kailangan nakahiga kasi ito walang tubig. Kailangan daw kasi lubog sa tubig. Tapos, ang tubig natin dapat 2 inches mula dito sa bibig ang tubig para hindi umapaw. Yan. Ayan, nakahiga lang sila. Wala pang 2 inches, bawasan natin ng konti. So, bawasan natin ng, ayan. Sobrang dami naman niya. Kasi para hindi umapaw ba, tanggalin natin yung ano. Ayan. Ito yung mga ano, ginagawa na yung mga yema cake. Oo, ito yun. Dulce de leche. Diba? Ito ay tatlong condensed milk. Ayan. Dalawang klaseng brand yan. Okay. So, kapag sumipol na raw yung pressure cooker, saka natin siya bilangan ng 30 minutes. Lubog na lubog yan sa tubig. Tapos, ito yung ating takip ng pressure cooker. So, merong goma sa gilid, no? So, igano natin siya. Itapat natin para mailak na natin siya. Ayan. Kapag natunog. Tapos, igano na. Lock. Yan. Yan. Kailangan makapasok dito sa slot. Okay. So, yan na siya, guys. So, simulan na natin. Simulan na natin siyang isalang. Ayan. So, buksan na natin yung ating kalan. Yan yung apoy natin. Yung tama na siguro, huwag masyadong malakas. Tama lang ganyan. Ayan. Okay, so pakuluin natin siya ng kapag siya maingay na, anuhin natin. Magta-time na tayo ng 35 minutes. O, tingnan mo na yung oras, Renz. 35 minutes. Okay. Sige, balikan natin mamaya, guys, ha. Hanggang sa makita nyo kung ang result ay maganda. Dulce de leche. Dulce de leche. Ayan na, guys. After mga 20 minutes, ayan, sumisipol na siya. So, mag-start na tayo ng count ng 35 minutes para siya ay Tuluyan na siyang maluto. 35 or 40 minutes. So, ayan, oh. Naikot na yung kanyang throttle. Ayan, so hayaan lang natin siya na kumulo ng 30 to 40 minutes. Kapag sa ordinaryong kaldero to guys, pagpakuluan mga 4 na oras bago siya maluto at mabuo yung dulce de leche. Ayan. Ayan guys, hindi pa rin siya tapos. Mga ano pa, siguro mga 10 minutes more. Ayan. Makagawa na tayo ng dulce de leche. Dulce de leche. Ayan, tama lang yung apoy guys. Ayan. Ayan guys, lumipas na ang 30 minutes. So ito ay atin ng patayin. Pero hindi pa natin patayin yung, hindi natin pasingawin, hayaan lang muna natin siyang sumingaw ng kusa niya. So para habang nagluluto pa rin siya pag ganun eh, sa loob. So hayaan lang muna siyang ganyan. Nakasingaw ng ganyan. Patapos na yan. Hanggang sa tahimik na yung kanyang whistle. Ayan. So, excited na ba kayo sa ating dulce de leche? Ito yung nilalagay sa ibabaw ng mga puto, ng mga kutsinta. Ayan. Pwede rin siyang gawing yung yema cake. Yun, yung yema cake, ito yung ginagamit. Yan, sa mga toppings, pwede. Ayan. So, babalikan natin yan kapag wala nang ingay. Pasingawin lang natin siya ng kusa niya. Ayan, tingnan natin guys. Ayan. Para sumingaw na yung natirang init. Yung pressure. Yan, pag tahimik na yun siya, pwede na nating open. Yan, wala na. Yan. Okay, so pwede na siyang i-open ngayon. Meron pang konti. Yan, wala na. O, buksan mo na, Renz.
Hindi pwedeng buksan yan, ma'am, ha? Kasi napalamig yung lata.
Hindi, yung ano, pressure cooker ba? Ikaw naman. Ayan. Ayan. Ayan siya, guys.
Yan, nakaano yung lata o nag-ano. Ngayon, tanggalin natin siya sa pagkababad. Tanggalin natin. Pero di pa to pwedeng buksan. Ano pa to? Palalamigin pa. Ayan. So, palamigin natin siya dito. Maraming tubig din ang nabawas. Masarap dito guys gawing palaman sa tinapay. Pero alalay lang kasi sobrang tamis. Oh. Parang maga yung ano, lata. So malaking tulong yung pressure cooker sa mga niluluto natin na mapabilis. Ayan. So palamigin lang natin siya ng tuluyan. Ayan. Pag lumamig na saka pabuksan, baka bukas na ito mabuksan. Yung lamig na lamig na siya. Yan, excited na ako anong itsura niya guys, kung dilaw na dilaw. Yan, bubuksan natin yan. Bukas. Paanuhin natin siya, palamigin ng mabuti. Yan guys, ito na yung dulce de leche. Ayan. Nilagay pa ng anak ko sa ref. Malamig na to, pwede na siyang buksan. Tingnan natin kung anong itsura niya kapag binuksan natin. Ayan, tatlong lata. Ayan, so ito na guys. Buksan na natin. Na-open ko na. Ayan siya guys. Kuha ka nga ng kutsara. Tingnan natin kung ano itsura. Parang hindi siya ganong matigas, Rins. Ito yung dalawa, hindi ko pa na ano.
Sabihin, tatagalan pa.
Oo, patingin. Tingin. Ah, okay na siya. Hindi siya gaanong matigas. Tama lang. Tama na ba to, Rins? O dapat patagalin pa pala, no? Kasi yung brown na brown. Hindi yung sa loob, ano na rin. Ayan. Ayan siya.
Kailangan mo sa pinakailalim. Ano ba dito?
Ayan guys, ito yung version 2.0. Pinakuluan namin ulit kasi yung una is ano, hindi pa siya, parang hindi kulang pa sa kulo. Sige, buksan natin guys. Ito na ang, ayan na siya.
Uy, perfect tayo.
Yung ating, ano ba tawag nito, Renz? Dulce de leche. Yan, nagka-leche-leche na nga guys. Patingin ng ano, tinit kutsara. Ganyan yan ginagawa sa, ay, malambot, Renz.
Hindi siya matigas.
Ay, yema.
Oo. Oo.
Pero compare mo dito sa ating first version 1.
Maano siya, yung sa ano kasi matigas talaga eh.
Version 1.
Ito yung una. Yan, mas maputi. Ito, mas pinapalagay sa ref na ito malaman. Pero ito, mas maano siya, mas ma-brown. Tikman natin ang lasa. Mas ano nga to? Yung isa pa. Mas malinamnam to. Kaya lang siguro siya parang mas malapot. Ayan, ito yung 30 minutes, ito yung 1 hour.
Pero dito siya sa ano, palaman sa ano, tinapay.
Tinapay.
Do you like it?
Huwag ka may ganito, ha?
Mas malinamnam ito, guys. Kulay brown.
Oh, sino may Yakult? Alam, Japik ng Yakult.
Ayan. 30 minutes, 1 hour na pakulo.
Japik ko. Kasi check na Yakult yung may gandang ano eh, cover eh.
Ito ang dulce de leche. Yan.